Mabuhay mga kaibigan at maligayang pagdating sa inyong paboritong political deep dive sa YouTube. Ako si hashtag WokwithLan at ngayon pag-uusapan natin ang isang kwentong puno ng intriga. At oo, konting chismis, pero hindi ito basta chismis ha. Ito ay isang malalim na pagsusuri sa politika ng Pilipinas na may haplos ng katatawanan at katotohanan. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang pagkatalo ni Congressman Mannix uh, Dalipe sa pagka-mayor ng Zamboanga City noong twenty twenty-five elections. At ang twist, kinalaban niya si Vice President Sara Duterte at sinuportahan ni Vice President Sara ang kanyang kalaban. Bakit natalo si Dalipe? Ano ang papel ni Sara Duterte sa kanyang pagkatalo at anong mas malaking larawan ng politikang Pilipino na makikita natin dito? Kaya't ihanda ang inyong kape, i-mute ang notifications at sumama sa akin sa ilang mga minuto na pag-aaral, pagtawa at pag-isip. Kung handa ka na, simulan natin at huwag kalimutan mag-subscribe, i-like at mag-comment ah, para tuloy-tuloy ang ganitong content. Kung gusto ninyong suportahan ang channel, magpadala rin ng super thanks. Salamat mga kaibigan. Kung hindi mo pa kilala si Mannix Dalipe, hayaan mo akong ipakilala siya sa iyo sa estilong ah, hashtag WokwithLan. Siyempre, na may kaunting banter at katotohanan. Si Manuel Jose Mannix Dalipe ay hindi basta-bastang politikong probinsyano. Siya ang House Majority Floor Leader, ha? Isang mataas na posisyon ah, sa Kamara na ginagawa siya isang pinakamalapit na aliado ni House Martin Speaker Martin Romualdez. Noong twenty twenty-two, nanalo siya bilang second District Representative ng Zamboanga City na may fifty-three point nine nine percent ng boto. Hindi maliit na tagumpay yan, ha? Pero hindi lang yan. Siya rin ang caretaker ng Zamboanga del Norte first District noong twenty twenty-two dahil isang dahil sa isang electoral controversy, isang tunay na bigating politiko ah, may koneksyon ah, sa malalaking pangalan. Kabilang na si Vice President Sara Duterte ah, nung una dahil siya ay miyembro ng Lakas C M D, ang partido ni Sara. Pero teka mga kaibigan, hindi lahat ng alyansa ay panghabang buhay. Tulad ng is- ilang telenovela, ang kanilang relasyon ay nagkaroon ng plot twist. Ha? Si Dalipe bilang isang Romualdez loyalist ay naging sentro ng isang malaking away, ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. At dito nagsimula ang lahat ng kaguluhan.
Noong twenty twenty-four, naging maingay ang balita tungkol sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ano ang kasalanan? Sinasabing may mga irregularidad ah, sa paggastos ng pondo ng Office of the Vice President at Department of Education. Kung saan si Sara, ang dating kalihim, ha? Si Mannix Dalipe bilang House Majority Leader ay nasa gitna ng labanang ito. Siya ang nagmalaki, no? Siya ang nagmalaki na bumagsak ang trust rating ni Sara mula forty-five percent ah, noong July twenty twenty-four hanggang twenty-nine percent noong September. At sinisi niya ito sa pag-iwas ni Sara ah, sa mga congressional hearings. Ah, sabi nga ni Dalipe, refleksyon ito kung anong klaseng leader ka kasi dapat iniingatan natin ang pondo ng bayan. Ouch! Parang sinampal si Sara ah, sa publiko. Pero hindi lang yan, noong April twenty twenty-five, isiniwalat ng Manila Times ang isang di umano'y Oplan Horus na dokumento na sinasabing nilagdaan ni Dalipe. Ang, ang dokumentong ito, isang plano raw ng Marcos administration para siraan ang mga Duterte mula sa House inquiry ah, sa drug war ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte hanggang sa impeachment ni Sara. Ah, pero agad itong itinanggi ni Dalipe at nagsampa pa siya ng cyber libel case laban sa Manila Times. Sabi niya, peke ang dokumento. Peke man o hindi, ang chismis ay kumalat na at si Sara Duterte hindi siya natuwa. At dito mga kaibigan, nagsimula ang paghihiganti. Ha? Si Sara bilang isang Duterte ay kilala sa kanyang tapang at diskarte. Noong eleksyon, sinuportahan niya ang kalaban ni Dalipe sa pagka-mayor ng Zamboanga City, ha? Si Khymer Adan Olaso. Noong May twelve, twenty twenty-five, naganap ang midterm elections sa Zamboanga City, isang highly urbanized city sa Zamboanga Peninsula na may four hundred eighty-three thousand fifty-eight registered voters. Mainit ang labanan. Si Mannix Dalipe na term limited na ah, bilang congressman ay tumakbo bilang mayor. Ang kanyang kapatid, si Mayor John Dalipe, ay tumakbo naman para sa congressional seat ng second District. Pero ang twist, ang kalaban ni Mannix na ay si Khymer Adan Olaso, isang dating seafarer na sinuportahan ni, ni dating Mayor Celso Lobregat at oo, ni Vice President Sara Duterte. Si Olaso ay hindi basta-bastang kalaban. Siya ang incumbent congressman, no, ng first District at ang kanyang running mate ay, ay si dating Mayor Maria Isabel Beng Climaco ay tumakbo bilang Vice Mayor. Ang resulta, isang malaking upset. Nanalo si Olaso bilang mayor at si Climaco bilang Vice Mayor. Ha? Si John Dalipe, kapatid ni Mannix, ay natalo rin sa congressional race laban kay Jerry Totong Perez, isang dating barangay chairman. Ayon sa Rappler, Natapos ang bilangan ng boto sa five hundred sixty-six precincts ng Zamboanga City at opisyal na ipinroklama ang mga nananalo. Si Mannix Dalipe, ang dating makapangyarihang House Majority Leader, ay natalo. At ang mga post sa X, sabi ng isa, not a good night for V P Sara's tormentors in the House of Representatives. Parang sinasabi, kinalaban mo si Sara, kaya natalo ka. Ngayon, pag-usapan natin si Vice President Sara Duterte. Hindi siya basta tumahimik sa gitna ng impeachment at mga akusasyon laban sa kanya. Sa katunayan, noong May eleven, twenty twenty-five, isang araw bago ang eleksyon, inendorso ni Sara ang ilang kandidato, kabilang na si Khymer Olaso sa Zamboanga City. Bakit mahalaga ito? Dahil ang Zamboanga City ay isang political battleground at ang suporta ni Sara ay may malaking timbang, lalo na sa Mindanao, kung saan mataas ang kanyang trust rating, seventy-five percent sa Mindanao noong September twenty twenty-four ayon sa Stratbase survey. Pero teka, hindi lang ito tungkol sa Zamboanga. Ang laban ng Marcos Duterte ay isang malaking salamin ah, na mas malawak na tunggalian sa politika ng Pilipinas. Si Sara na nahaharap sa impeachment trial ay kailangang ipakita na may kapangyarihan pa rin ang pangalan ng Duterte. At sa Davao City, halimbawa, nanalo ang kanyang amang si Rodrigo Duterte bilang mayor kahit na siya ay nakakulong sa The Hague ah, dahil sa I C C case. Ang kapatid niyang si Sebastian Duterte nanalo rin bilang vice mayor. Kaya naman, ang suporta ni Sara kay Olaso ay hindi lamang personal na paghihiganti kay Dalipe. Ah, uh, ito ay isang political statement. Sinasabi niya sa lahat, huwag ninyo akong baliwalain. Ako pa rin ang Inday Sara ng Mindanao. Ngayon, maging seryoso tayo saglit ha. At suriin natin kung bakit natalo si Mannix Dalipe. Una, tignan natin ang konteksto ng eleksyon. Ang twenty twenty-five midterm elections ay hindi lamang tungkol sa lokal na labanan, ito ay isang proxy war sa pagitan ng Marcos at Duterte camps. Si Dalipe bilang aliado ng Romualdez at Marcos ay naging simbolo ng anti-Duterte sentiment uh, sa Kamara. Ang kanyang mga pahayag laban kay Sara, lalo na ang tungkol sa pagbaba ng trust rating nito, ay nagdulot ng galit sa mga loyalista ng Duterte, ah, lalo na sa Mindanao. Pangalawa, ang suporta ni Sara kay Olaso ay nagbigay ng malaking boost sa kampanya nito. Si Olaso, ah, kahit baguhan sa malaking politika, ay may suporta rin ni Celso Lobregat, isang veteranong politikong may malalim na ugat sa Zamboanga. Ang kombinasyon ng suporta mula kay Sara at Lobregat ay naging napakalakas na puwersa laban kay Dalipe. Pangatlo, excuse me, tignan natin ang political climate ha. Zamboanga City ay may kasaysayan na matinding labanang pampulitika. Noong twenty twenty-two, tinalo ng mga Dalipe ang mga dinas- dinastiyang Climaco at Lobregat.
Pero noong twenty twenty-five, parang nagkaroon ng Revenge of the Fallen Dynasty sa si Beng Climaco na dating mayor ay nanalo bilang vice mayor at si Olaso na sinuportahan ni Lobregat ay nanalo bilang mayor. Parang isang pelikula, may comeback story. At panghuli, ang isyong pampulitika tulad ng impeachment ni Sara ay nagkaroon ng epekto sa mga botante. Sa isang post sa X, sinabi na ng pagkatalo ni Dalipe ay parang karma dahil kinalaban niya si Sara. Bagamat hindi natin masasabing ito ang tanging dahilan, malinaw na ang mga botante sa Zamboanga ay nagbigay ng mensahe. Ang mga alyado, alyado, alyado ng Marcos ay hindi laging panalo. Ang pagkatalo ni Mannix Dalipe ay hindi lamang isang lokal na kwento. Ito ay bahagi ng mas malaking labanan sa pagitan ng dalawang dinastiyang pampulitika, ang Marcoses at ang mga Duterte. Ah, Dutertes. Ang twenty twenty-five midterm elections ay isang labanan para sa kontrol ng Senado ah, na magdidesisyon ng impeachment trial ni Sara Duterte. Kung mas maraming apelyido ni Marcos ang manalo sa Senado, mas malaki ang tsansa makukumbinsi ni Sara, pero ang resulta, isang mixed bag. Halimbawa, si Senator Bong Go, isang loyalista ni Duterte, ang nanguna sa senatorial race. Ah, pero mga kandidato tulad ni Bam Aquino at Kiko Pangilinan, ah, na aliado ng dating Vice President Leni Robredo, ay nagpakita rin ng lakas. Ibig sabihin, hindi ganap na nangingibabaw ang alinmang kampo. Sa, sa Zamboanga, ang pagkatalo na Dalipe ay nagpapakita ng limitasyon ng kapangyarihan ng Marcos-Romualdez Alliance sa Mindanao. Kahit na si Dalipe ay may malakas na makinarya bilang House Majority Leader, ang suporta ni Sara kay Olaso ay nagpatunay na ang pangalan ng Duterte ay may malaking bigat pa rin. At ito ay na, ang nakakatawa. Kahit nakakulong si Rodrigo Roa Duterte sa The Hague, nanalo pa rin siya bilang mayor ng Davao City. Parang sinasabi ng mga Duterte, kahit anong gawin ninyo, kami pa rin ang hari dito. So anong, so ano ang mga aral naman natin dito? Una, huwag kang kukuha ng away na hindi mo kaya. Si Mannix Dalipe sa kanyang pagiging loyal kay Romualdez ay kinalaban ng isang Duterte. At hindi basta Duterte, si Sara pa. Ang resulta, isang malaking L sa eleksyon. Pangalawa, ang politikang Pilipino ay hindi lamang tungkol sa plataforma o prinsipyo. Ito ay tungkol sa alyansa, dynasty at emosyon ng mga botante. Ang suporta ni Sara kay Olaso ay nagpakita na ang personal na koneksyon at pangalan ay mahalaga pa rin sa eleksyon. At pangatlo, ang laban ng Marcos Duterte ay hindi pa tapos. Ang twenty twenty-five elections ay isang preview lamang ng mas malaking laban sa twenty twenty-eight presidential elections. Ah, kung natalo man si Dalipe ngayon, hindi ito ang katapusan ng kanyang kwento o ng kwento ng Marcos at Dutertes. Kaya naman, ah, mga kaibigan, kaya naman mga kaibigan, habang natatawa tayo sa drama, tandaan natin na ang bawat boto natin ay may epekto. Ang eleksyon ay hindi lamang tungkol sa mga kandidato, ito ay tungkol sa kinabukasan ng ating bayan.
At iyon mga kaibigan ha, ang kwento ng pagkatalo ni Mannix Dalipe sa Zamboanga City. Isang kwentong puno ng intriga, kapangyarihan at konting karma. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. I-hit ang notification bell para hindi kayo makaligtaan ng susunod nating deep dive. Mag-like, mag-comment at ibahagi sa inyong mga kaibigan. Ano ang tingin ninyo sa labanang Marcos Duterte? Sino ang susunod na maghahari sa politika ng Pilipinas? At kung nais ninyong suportahan ang aming content, magpadala ng super thanks. Ang inyong suporta ang nagbibigay buhay sa mga ganitong kwento. Salamat sa inyong panonood at, at hanggang sa susunod na episode. Ah, mabuhay ang Zamboanga at mabuhay ang Pilipinas.